Paano i-delete yung mga old number at email sa Facebook account na hindi na ginagamit at papalitan natin ito ng bagong email at phone number? Isa ito sa tanong ni Sir Gilbert Gatcho. Kung papaano, sundan nyo lamang po ang video. Unang-una mga kabox, buksan lang po natin ang ating Facebook application. Kapag ka nasa ating Facebook account na po tayo, pindutin lang po natin ang three lines sa upper right side. Susunod, pindutin ang settings. Pagkatapos, pindutin ang Meta Account Center. Under sa account settings, pindutin ang personal details. Pindutin ang contact info. Pindutin ang lumang number na hindi na ginagamit. Then pindutin ang delete. Ilagay lang natin dito ang ating Facebook password. Then pindutin ang continue. Then dito guys, kailangan nating mag-send ng code, but since lumang number na nga at wala tayong WhatsApp account sa number na ito, so pindutin lang po natin ang try another way. At sabi po dito na wala na dong ibang method for us to receive code kundi WhatsApp lang daw. Ito ay bagong update sa Facebook na hindi na tayo basta-basta makapag-delete ng mga contact information even ang mga hacker. Isa itong patunay na kailangan nating maglagay ng active phone number ng ating mga Facebook account dahil kung ma-hack yung account natin ay hindi nila basta-bastang madidelete ang ating mga contact information dahil nangangailangan ng confirmation code from WhatsApp. So one hundred percent na mariretrieve po natin ang ating account sakaling ma-hack kung maglalagay tayo ng active phone number. Kung papaano maglagay ng active phone number, e-back lang po natin. Pindutin ang Add New Contact. Ilagay nyo dito yung bago nyong phone number, tapos pindutin ang check, then next. Kung maaari maglagay kayo ng bago nyong email. So ganun lang po ka-basic mga ka-box, sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.